Ngayon naman ay aking ipagpatuloy ang pag-uulat ni Binibining Arado tungkol sa estratehiya sa pagsulat ng malikhaing panunuring pampanitikan. Sa aking pag-uulat ay aking bigyang pansin ang palasak, mapagpatawang tono, paggamit ng dialogo, at paghahanap ng dramatikong focus. Alam naman natin na ang malikhaing panunuring pampanitikan ay isang personal na proseso ng pag-unawa at pagpapakahulugan ng panitikan. Ito ay naglalaman ng interpretasyon, pagbibigay diin sa damdamin at pagsusuri mula sa perspektibang personal ng mambabasa o bumabasa o nagre-review. So, isa-isa nating ibabahagi ang apat na estratehiyang aking nasabi. Okay? Una ay ang palasak. Isa sa estratehiya sa pagsulat ng malikhaing panunuring pampanitikan ay ang palasak. Ang palasak bilang estratehiya sa pagsulat ng malikhaing panunuring pampanitikan ay nangangahulugang paggamit ng mga pangkaraniwang tema, estilo o elemento na madalas nang makikita o nararanasan ng nakakarami. Ito ay isang paraan ng may akda upang makipag-ugma sa pangkalahatang damdamin at karanasan ng mambabasa, gawing mas nakaka-relate or makaka-relate ang akda at higit na mapadali ang pag-unawa sa nilalaman nito. Halimbawa, maikling kwentong Sa Ilalim ng Unan. Sa maikling kwentong ito, ipinapakita ng may akda ang estratehiya ng palasak sa pamamagitan ng paggamit ng karaniwang tema ng pagmamahalan at paghihiwalay. Ang kwento ay nagtatampok sa dalawang karakter na nagtagumpay, nagkaproblema at naghiwalay na nagsisilbing representasyon ng maraming relasyon sa tunay na buhay.
Una, pangkaraniwang tema ng pag-ibig. Ang kwento ay nagsisimula sa isang kilig-kilig na pagmamahalan ng dalawang karakter. Madalas itong tema sa maraming akda dahil sa kahalagahan ng pag-ibig sa kultura natin. Ikalawa ay ang pag-unlad ng relasyon. Sa unang bahagi, makikita ang pag-unlad ng relasyon ng dalawang karakter na sumasalamin sa karanasan ng marami sa atin. Ang saya at ligaya ng pagtutulungan ay malapit or malapit sa karanasan ng nakakarami. Ikatlo ay ang paglabas ng tampuhan. Sa isang bahagi ng kwento, nagkakaroon ng tampuhan ang dalawang karakter. Ito'y kaganapan na hindi bihirang nararanasan ng mga tao sa tunay na buhay, kaya't mas nagiging relatable ang akda. Ikaapat, paghihiwalay. Ang malungkot na bahagi ng paghihiwalay ay nagpapakita ng realidad ng maraming relasyon. Ito'y pangkaraniwan at nagdudulot ng damdaming lungkot, pag-aalinlangan at pangungulila. Ikalima, pag-asa at bagong simula. Sa wakas, may pag-asa at bagong simula para sa bawat karakter. Ito ay nagsisilbing mensahe na bagamat may lungkot sa paghihiwalay, maaaring magkaroon ng pag-asa at bagong simula sa hinaharap. Ngayon ay aking ibabahagi ang kahalagahan ng palasak. Una, masusing pakikipag-ugma. Ang paggamit ng palasak ay nagbibigay daan sa masusing pakikipag-ugma sa damdamin, karanasan at pananaw ng mambabasa dahil kilala nila ang mga elementong pangkalahatan. Ikalawa, higit na relatable. Okay? So, dahil sa paggamit ng pangkaraniwang tema, mas madali para sa mambabasa na maunawaan at makaka-relate sa kwento. Ito'y nagdudulot ng mas malalim na koneksyon sa akda. Ikatlo, masusing pagsusuri ng realidad. Ang palasak ay nagpapakita ng masusing pagsusuri sa realidad ng buhay, relasyon, o karanasan. Ito'y nagdudulot ng masusing pagsusuri at pag-unawa ng mga mambabasa sa kwento.
Nagdudulot ng pag-unlad. Ang paggamit ng pangkaraniwang tema at karanasan ay maaaring magsisilbing daan para sa pag-unlad ng karakter, nagdudulot ng pagbabago o paglago sa kanilang pagkatao. Ang palasak bilang estratehiya sa pagsulat ay naglalayong masusing magtaglay ng mga elemento at karanasan na kilala at naiintindihan ng nakakarami. Ito ay isang paraan upang makipag-ugma sa damdamin ng mambabasa at gawing mas personal at makaka-relate ang akda. Ikalawang estratehiya sa pagsulat ng malikhaing panunuring pampanitikan ay ang mapagpatawang tono. Mapagpatawang tono. Ang mapagpatawang tono ay isang estratehiya sa pagsulat ng malikhaing panunuring pampanitikan kung saan ang may akda ay gumagamit ng masigla, nakakatawa o nakakatuwa na tono sa pagsusulat ng kanyang akda. Ang layunin nito ay hindi lamang magbibigay aliw sa mambabasa, kundi maaari rin itong magamit upang magbigay diin sa mga aspeto ng lipunan, tao o kahit na sa sarili. Halimbawa, maikling kwento. Okay? Halimbawa ay ang maikling kwento na Ang Libro ng Buhay ni Mang Juan. Sa kwentong ito, si Mang Juan ay isang matandang may malaking librong naglalaman ng mga karanasan at aral sa kanyang buhay. Ang may akda ay gumagamit ng mapagpatawang tono upang bigyan ng buhay ang kwento. Una, paglalarawan ng libro. Sa malupit na librong ito, makikita mo ang mga himala at kaalaman na naganap sa buhay ni Mang Juan. Akala mo'y encyclopedia, pero ito ay puno ng mga kwento na hindi mo inaakala. Ikalawa, patawa sa mga kaganapan. Hindi ko malilimutan ang pagkakataon na niligaw ko ang mga kalapati sa plaza. Akala ko ba sila'y susunod-sunod, pero parang mga magkakapatid, umiikot-ikot sila.
Ikatlo, paggamit ng komiko na estratehiya. Mayroon ding episode sa librong ito na parang comics. Literal na ako ang naging bida at sa halip na drama, nagiging comedy ang buhay ko. Ikaapat, pambansang kabaliwan. Ang sabi ng librong ito, ang pambansang prutas ng Pilipinas ay manggang hilaw. Eh, saan ka makakita ng bansang paborito ang manggang hilaw? Kaya naman, tawang-tawa ako. Ang kahalagahan ng mapagpatawang tono. So, ito yung kahalagahan nito. Una ay nagbibigay aliw at tuwa. Ang pagpapatawang tono ay nagbibigay aliw at tuwa sa mambabasa na nagiging daan upang masigla ang pagtanggap ng mga mensahe ng akda. Ikalawa, pampalubag loob. Ito ay maaaring gamitin para magbigay pampalubag loob sa mga mambabasa sa kabila ng masusing pagsusuri o seryosong tema ng akda. Ikatlo, pang-aakit ng atensyon. Ang mapagpatawang tono <laughs> ay maaaring gamitin upang akitin ang atensyon ng mambabasa, lalo na kung ang paksa ay maaaring magmukhang mabigat. Ikaapat, pagbibigay diin sa kaburleskong aspeto. Kaburleskong aspeto. Again, ikaapat, pagbibigay diin sa kaburleskong aspeto. Kung ang layunin ay ang pagpapakita ng kaburleskong aspeto ng buhay o lipunan, ang pagpapatawang tono ay maaaring gamitin upang maiparating ito ng masigla at masusing uri. Ikalima ay ang pagpapahayag ng kritisismo. Maaaring gamitin ang pagpapatawang tono, mapagpapatawang tono o mapagpatawang tono upang magpahayag ng kritisismo sa isang isyu o sitwasyon, ngunit sa isang mas light at nakakatuwang paraan.
Sa pangkalahatan, ang mapagpatawang tono sa pagsulat ng malikhaing panunuring pampanitikan ay isang paraan upang magdulot ng kasiyahan sa mambabasa habang maipinapakita ang mga karanasan, aral at komentaryo ng may akda. Ito ay nagbibigay ng kakaibang aspeto sa akda na nagpapalawak sa pag-unawa ng mambabasa sa iba't ibang aspeto ng kwento o lipunan. Ikatlo ay ang paggamit ng dialogo. Isa sa estratehiya sa pagsulat ng malikhaing panunuring pampanitikan ay ang paggamit ng dialogo. Sa malikhaing panunuring pampanitikan, ang paggamit ng dialogo ay isang estratehiya sa pagsulat na naglalayong magbigay buhay sa mga tauhan at magpadama ng kanilang mga damdamin, pananaw, pagkatao sa pamamagitan ng kanilang mga salita o usapan. Ito ay isang paraan upang higit na magiging buhay or maging buhay at makatotohanan ang mga karakter sa isang akda. Halimbawa, dialogo sa maikling kwentong Ang Biyahe. Isang halimbawa ng paggamit ng dialogo ay makikita sa maikling kwentong Ang Biyahe ni Juan de la Cruz. Sa kwentong ito, may isang eksena na nagpapakita ng dialogo sa pagitan ng mag-asawang si Emma at Miguel habang sila ay nasa biyahe patungo sa probinsya ng kanilang pamilya. Sa pakikipag-usap ng mag-asawa sa eksena, mapapansin ang kanilang magagaang usapan tungkol sa kanilang mga plano at inaasahan sa biyahe. Sabi ni Emma, "Mahal, siguradong magiging masaya ang biyahe natin sa probinsya, di ba?" Miguel, "Oo, asahan mo yan. Excited na rin ako na makasama ka at makapagpahinga." Sa pagpapakilala ng personalidad, sa pamamagitan ng kanilang dialogo, nabibigyan ng kulay at personalidad ang bawat karakter. Halimbawa, Emma, "Alam mo naman na gusto kong maglibang at mag-relax." Miguel, "Tumpak yan. Pero ako, mas gusto kong yung tahimik na bakasyon."
Ikatlo, pagpapahayag ng emosyon. Ang kanilang mga salita ay nagpapahayag ng kanilang damdamin at nararamdaman sa sitwasyon. Halimbawa, Emma: "Sana hindi tayo ma-traffic." Miguel: "Oo, sana mabilis lang ang biyahe para hindi tayo malate." So sila ay medyo nangangamba na baka sila ay mahuli. Ikaapat, pagpapakita ng tono at pananaw. Ang kanilang tono at pananaw ay nakikita sa kanilang mga salita, nagpapakita kung paano nila haharapin ang biyahe. Halimbawa, Emma: "Kahit anong mangyari, mag-i-enjoy tayo." Miguel: "Tama ka dyan, mahal. Relax lang tayo at mag-i-enjoy sa bakasyon." Isa sa kahalagahan ng paggamit ng dialogo ay ang paggamit ng karakter. Ang mga kahalagahan ng paggamit ng dialogo ay ang pagganap ng karakter. Ang dialogo ay nagbibigay buhay sa mga karakter na nagpapakita ng kanilang personalidad, pananaw at damdamin. Ikalawa ay ang pagpapahayag ng emosyon at pananaw. Ito ay isang paraan upang maipahayag ng natural ang damdamin, opinyon at pananaw ng mga tauhan sa kwento. Ikatlo ay ang pangungusap sa kwento. Ang dialogo ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga tauhan na magpalitan ng mga kaisipan at impormasyon, nag-aambag sa pag-unlad ng kwento. Ikaapat, pagbibigay ng konteksto at tono. Ito ay nagbibigay ng konteksto sa sitwasyon at nagtatakda ng tono o atmosfera ng eksena. Sa pangkalahatan, ang paggamit ng dialogo ay isang mahalagang estratehiya sa pagsulat ng malikhaing panunuring pampanitikan na nagbibigay buhay at kulay sa mga tauhan, nagpapakita ng kanilang personalidad at nagpapahayag ng kanilang damdamin at pananaw sa pamamagitan ng kanilang mga salita at usapan. At ang huling estratehiya sa pagsulat ng malikhaing panunuring pampanitikan naman ay ang paghanap ng dramatikong focus. Sa paggamit ng estratehiya na paghanap ng dramatikong focus sa pagsulat ng malikhaing panunuring pampanitikan, ang may akda ay naglalayong bigyang diin ang isang partikular na bahagi ng kwento na may malalim na kahulugan o kritikal na bahagi na nagbibigay saysay sa kabuuang mensahe ng akda. Ito'y naglalayong magtaglay ng kakaibang bahagi ng kwento na masusing pag-aralan at suriin ng mga mambabasa. Halimbawa, ang dramatikong pagsiklab sa Ibong Adarna. Sa klasikong kwentong Ibong Adarna, maaaring ilagay ang dramatikong focus sa pangunahing pagtuklas ni Don Juan ng Ibong Adarna. Ang pagpapakita ng Ibong Adarna ay isang mahalagang bahagi ng kwento na naglalarawan ng pambansang pag-asa at pag-asa ng paggaling ng hari sa sakit. Sa pagtuklas kay Don Juan, sa simula ng kwento, makikita natin si Don Juan na handa ng magsakripisyo para sa kanyang ama at ng kanyang kaharian. Subalit, ang tunay na hamon ay nagsimula lamang nang matuklasan niya ang eksistensya ng Ibong Adarna. Ito ay nagbukas ng landas sa isang mahirap ngunit mahalagang misyon na naging pangunahing buhay at landas ni Don Juan. Ikalawa ay ang dramatikong sitwasyon. Sa pagsiklab ng dramatikong focus ay nararanasan ni Don Juan nang makaharap niya ang Ibong Adarna sa gitna ng kagubatan. Ito ay nagdudulot ng kaba, takot, at umaasa si Don Juan sa pag-awit ng ibon upang gumaling ang kanyang hari. Ikatlo, pag-awit ng Ibong Adarna. Ang dramatikong focus ay higit na nilalabas sa pag-awit ng Ibong Adarna sa iba't ibang pagsusuri ng kanyang awit. Ito'y nagdudulot ng pag-asa, pangako ng paggaling, at maaaring magtaglay ng lihim na kailangang makuha ni Don Juan upang maging susi sa pag-alingawngaw ng Ibong Adarna. Ikaapat ay ang pamumuno ni Don Juan. Dahil sa dramatikong focus sa Ibong Adarna, naging pagpapahalaga ang pagpapamuno ni Don Juan sa misyon na makakapagbigay kahulugan sa kabuuang kwento. Ang pagtuklas at pagsusuri ng Ibong Adarna ay nag-angat kay Don Juan bilang pangunahing bayani na handang magsakripisyo para sa pagsasalba ng kanyang ama at ng kaharian.
Ang kahalagahan ng paghanap ng pagdramatikong focus ay ang pagpapahalaga sa bansang kultura. Ang Ibong Adarna ay nagbibigay halaga sa pambansang kultura at tradisyon sa Pilipinas. Ang dramatikong focus ay nagbibigay daan sa pagpapahalaga ng mambabasa sa kahalagahan ng ibon sa kwento. Ikalawa, pag-usbong ng bayani. Ang dramatikong focus ay nag-usbong ng bayaning karakter ni Don Juan. Ito ay nagbibigay diin sa kanyang tapang at pagmamahal sa kanyang ama at bayan. At ang ikatlo ay ang pagpapahayag ng pambansang pag-asa. Sa pagtapos ng kwento, ang Ibong Adarna ay nagpapahayag ng pambansang pag-asa at pagbabalik sa kalusugan ng hari. Ang dramatikong focus ay nagpapakita kung paano ito naging kritikal sa pagbibigay kahulugan sa buong kwento. Sa pangkalahatan, ang paghahanap ng dramatikong focus sa Ibong Adarna ay nagbibigay ng masusing pagsusuri sa bahagi ng kwento na nagdadala ng pinakamalalim na kahulugan. Ito ang naglabas ng emosyon, pag-asa at pangarap na nagdadala ng masusing interpretasyon mula sa mambabasa hinggil sa kahalagahan ng Ibong Adarna sa kabuuang kwento. At yun ang mga estratehiya sa pagsulat ng malikhaing panunuring pampanitikan. Maraming salamat sa pakikinig at magandang araw sa ating lahat.